Hello, what's up mga Iskerda Boy? Welcome back to my YouTube channel. Ayan po mga Iskerda, for today's video. Ayan po, isi-share ko sa inyo mga Iskerda kung paano natin tingnan yung professional dashboard natin, no? Kung ano nakalagay doon, kung sino nanonood sa atin, o anong lugar o anong country ang nanonood sa atin, matanda ba o mga bata ba yung mga nanonood sa mga video natin, no? Kaya ano pagtatagal natin, kaya iskerda natin yung mga Iskerda Boy. Tara, let's go! Ayan, mga Iskerda, punta tayo dito sa ating Facebook account, no? Ayan, ito yung Facebook account ko mga Iskerda Boy, no? Click natin tong C dashboard. Ayan, nakikita natin dito yung insights, content, and growth at monetization mga Iskerda Boy, no? Ngayon, i-click muna natin tong performance natin mga Iskerda Boy, no? Unahan natin ito pag-click to. Ayan, makikita natin dito yung performance natin. Yan, na-reach natin na 1.9K. No? Na-reach natin sa engagement, no? Saka i-engage mo, i-click natin yung see all, makikita natin dito. Yung 8 followers na bagong nagano sa akin, 8 followers lang ang nagpa-follow sa akin itong ano na to. Yan, makikita natin dito, no? Last 28 days, yan, na-reach ko 1,920, no? Makikita natin dito yung top content ko mga Iskerda Boy. Yan. Ito yung top content ko, ito sa bandang baba ng top content. Makikita rin natin dito yung media, no, Mr. Boy, no? Media type, yung reels, no? Other pa, at saka yung video, konti lang video ko, at saka photo, no? Wala akong na ano dito. Makikita rin dito yung sa audience. Yan, Mr. Boy. Back tayo, no? Tingnan natin dito sa baba ng ano, highlights. Ayan, Mr. Boy. Yun, 1.7K last 28 days. Dito naman sa Reels Public Publishing, yan, 32 last 28 days. Scroll natin pababa. Ito mga Iskerda Boy, ito makikita natin dito, no? Makikita natin dito kung sino, kung anong edad na nanonood sa ating mga video. Ayan, ang maraming nanonood sa video ko dito, 25 to 35 year, 34 years old, 25 to 34 years old ang nanonood dito sa aking mga video karamihan, no? Pangalawa tong ano, 35 to 44. Dito naman sa gender, ayan mga Iskerda Boy, oh, women and men. Ang maraming nanood, no? Men, no? Kita natin dito lahat mga Iskerda Boy. Click natin see all. Kita natin dito. Ang dami dito mga Iskerda Boy. Pasikot-sikot dito. Age and gender, ayan, no? Dito natin makikita kung anong country yung nanood sa atin sa mga video natin mga Iskerda Boy, no? Top countries, oh, Philippines, oh. Yun lang nanood sa <laughs> video mga Iskerda Boy, no? Sa top cities naman, karamihan Caloocan, Mr. Boy. Yan, makikita natin dito, Mr. Boy. Kailangan matuto tayo mga alkal dito sa ating mga professional dashboard, Mr. Boy, no? Ayun, no?
Makikita natin dito. Kailangan may malalaman natin kung sino nanonood, sino mga ano, top cities o top countries na nanonood sa atin natin, no. Ano, back tayo. Ayun, dito tayo sa bandang content, no, content. Yan. Ano sila ba? Your post, see all. Yan, makikita natin dito yung mga ano natin dito, mga nanonood, kung ilang nanonood sa about video natin, Mr. Boy. Sa growth, ayan. Response comments, makikita na kailangan natin kailangan pag may mag-comment sa atin, kailangan natin reply, ano. Ito sa akin, no. Meron pa akong di-replyan. Kailangan mag-reply ako dyan. Sa monetization naman. Ayan, sa monetization, Mr. Boy, no. No. Earnings. I-click natin tong in-stream ads, Mr. Boy, malalaman natin dito kung ilang minutes na ba tayo, kung ilang minutes na pupunuin natin. Ayan, naka-check na Mr. Boy, eligible criteria, naka-check na lahat yung Mr. Boy, no? Kasi na-meet ko na yung ano, 5K followers dito. Kailangan maka ano ako dito, Mr. Boy, maka 60 minutes para ma-reach ko yung, para maka ano na ako dito sa ano, maka-sign in ako dito sa ano, para pwede nang na-monetize, no? Pag ma-reach mo tong 60 minutes, Mr. Boy. Kaya back tayo, Mr. Boy, no? Yun. Sa home tayo. Dito sa performance. Tapos natin itong mga sa performance, Mr. Boy. Yun. Click natin itong performance, Mr. Boy. Click natin ulit to. Then, ano natin dito to. Tapos pala natin to. Yan, see all dito sa recent content. Ayan, makikita natin dito, Mr. Boy, no? Yung reach natin, no? So, ito sa video na to. Oh, ito yung nare-reach, makikita natin dito kung ilang na-reach natin dito, Mr. Boy, lahat, no? Yan, makikita natin dito lahat. Oh, makikita mo dito kung may million views ka na. <laughs> Sa videos naman, wala akong videos pa. Yung reels, ito yung reels, Mr. Boy, no? Insight overview. No, reach 1.7K, reaction, comments, 864, share, no, minutes view, no, 1.7K. Ayan, Mr. Boy. Kailangan matuto tayo dito mga ngalkal dito sa mga ano natin, sa dashboard natin, para malalaman natin kung mayroon bang nangyari sa mga ina-upload natin, no? Hindi yung puro ano lang tayo doon sa ano natin, mga followers or mga views na titingnan natin. Kailangan marunong tayo mga ngalkal dito sa ano natin, no, sa professional dashboard. Makikita natin dito lahat.
Diba? Yan, nakikita na natin to. Click natin itong see all, no? Yan, tapos na natin yan, mga boy. Yun, back tayo. Next step, no? Titingnan natin to. Ayan, nakalagay dito, next steps, reply to comments on your public post. Nakalagay dito. Oh. Share your top and performance reel. Ayan, mga makikita natin dito lahat. Recognize your newest top fans. Continue your weekly challenge. Create and reel from one of your existing videos. Saka optimize your contents with A/B test. Ayun, makikita natin, mababasahin natin. Kailangan makikita natin lahat dito. No? Wala na siguro itong mga ibang ano nito. Basta mga ano lang tayo dito. Kailangan natin tingnan lahat, no? Lahat ng mga laman itong dashboard na ito, Mr. Boy, para makita talaga natin kung anong nangyari sa mga ina-upload natin, no? Ayun, no? Ito, performance tip ko na sa reach, ito, engagements, net followers, 3 seconds video, yun, makikita natin 3 second video, 1 minute video, yun, makikita natin dito. Yung earnings ko naman dito sa star, wala. <laughs> Wala pa. Ito, nabalik ko na to, no? So, yan, click natin to ulit. Yan, makikita natin to dito. Napakita ko na sa inyo to, media na to. So, wala na siguro akong ano dito, Mr. Boy, no? Wala nang isasaliksik ko dito na ibang mga, basta lahat tayo kailangan alam natin to. Okay. Ayun, Mr. Boy, sana ay mayroon kayo natutunan, Mr. Boy, no? Sana ay halughugin nyo, <laughs> Mr. Boy, no? Yung mga dashboard nyo para makikita nyo kung anong nangyari sa mga na-upload sa Facebook, Mr. Boy. Yan ang importante. Kailangan titingnan nila lahat natin yung anong laman, kung anong laman ng dashboard natin, Mr. Boy. Kaya thank you sa lahat ng nagsuporta. Thank you, thank you sa inyo lahat.